Ano ba ang pagkakaiba ng trabaho sa Poland at France? Ano din ba ang pagkakaiba ng benepisyo nito? Language barrier o pakikipag-communicate sa iba. Sa France, obligado o required talaga na magsalita ka ng France, lalo na kung ninirahan ka dito o magtatrabaho. Kahit iba't ibang lahi ang naninirahan dito, lahat obligado magsalita o mag-aral ng France language. Kahit ako, nag-aral ako dahil yun yung nasa batas ng gobyerno nila. Meron din naman na nakakaintindi ng English o nakakapagsalita, pero hindi lahat. Kasi maraming mga turista dito, pero kung magtatrabaho ka sa mga establishment, obligado ka talaga magsalita ng English. Sa Poland, may mga nag-i-English din pero hindi lahat. Kasi sa pinanggalingan ko sa Poland, sa community ako ng mga Pinoy, bali kami-kami lang din na nag-uusap. Naman kailangan o required na magsalita ka ng Polish, kaya okay lang kahit konting English. Walang problema kasi hindi ka mahihirapan makipag-communicate kasi mababait sila at parerespeto ang mga Polish. Din yung mga naging experience ko. Kaya ikaw, ano ang mas gusto mo? Mataas na sahod sa France pero mataas din ang cost of living? O sa Poland na merong mababang cost of living pero mahabang oras ng trabaho? Comment ka dyan sa baba kung ano ang gusto mo. Sa Poland ba o sa France?
Bayan, hindi papaawat kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.